Darren Espanto, ibinuking kung sino ang naging driver nila ni Kim Chiu. Iba ang act of service ni Mister. Kahit saan magpunta ay naroon si Daddy Pau. Handang pagsilbihan. Kaya ang daming asar na asar ng mga bashers. Kasi kakaibang Paulo Avelino ang nakikita nila. Halos wala silang masilip na red flag nito simula na makasama si Kimmy. Kaya ang mga ganap na lang nila ipaninira sa dalawa. At kung ano-anong issue na may secret girlfriend si Papi daw. Tawa much na lang sa mga samot-saring pakulo ng mga bashers. Ito nga ang ilang pagtatanggol ng mga fans. Paano ba aamin si Paulo na may ibang babae kung wala naman talaga? Ipapaalala ko lang noong holiday season, si Paulo Avelino ay napasugod sa Tagaytay. Kasi nandoon ang buong family ni Kimmy. Doon siya nakisaya, hindi nakauwi sa Benguet o Sagada. Ang mahirap kasi sa bashers, panay labas na mga kung ano-ano about sa KimPau. Hindi naman kayang panindigan. Good luck na lang itong darating na match, ipapakita namin sa lahat na kakaiba ang KimPau. At deserve nila kung anong meron sila ngayon. Ayon pa sa isang komento, hilig bumasag ng mga haters. Wala naman kayang patunayan. Ang dami na ang ayuda, ayaw pa rin patinag. Basta ang gusto lang nila ay masira ang dalawa. Ngunit mas marami ang tunay na nagmamahal at sumusuporta. Kaya kahit anong gawin nila, matatag ang KimPau at ang mga supporters.